Hi, welcome to Recaps Movie Tagalog, I follow nyo ko, salamat mga Lodi. Nagsimula ang kwento kay Jennifer, isang babaeng nagtatrabaho ng huli sa gabi bago ang araw ng mga puso, nasabik na makasama ang kanyang kasintahan na si Derek. Nagpadala siya ng mensahe, ngunit hindi siya nakasagot. Samantala, isang lalaking nagngangalang Guy, na nabasa ang kanyang suit sa banyo, ay umalis sa opisina dala ang isang bote ng alak. Pareho silang naghihintay ng elevator sa ika-49 na palapag. Habang bumababa sila, nag-uusap sila tungkol sa kanilang mga plano para sa holiday weekend, hindi alam ang hindi inaasahang mga pangyayari na naghihintay sa kanila. Biglang huminto ang elevator, at natrap sila sa loob. Sinubukan nilang tawagan ang dispatcher, ngunit hindi sila nakasagot. Ang kanilang unang takot ay unti-unting napalitan ng isang kakaibang pakiramdam ng pagkakaisa habang sinusubukan nilang malaman kung paano makatakas. Isang pagbabago ng mga pangyayari. Nagsimula silang mag-usap tungkol sa pakikipagtalik sa kanilang mga kapareha, at itinala ni Jennifer ang sagot ni Guy sa kanyang telepono. Nahihiya si Guy na pag-usapan ito, at nauna si Jennifer, nagkukwento tungkol sa kanyang unang pakikipagtalik sa kanyang kasintahan sa library ng kolehiyo. Si Guy, nag-aalangan na ibahagi ang kanyang sariling kwento, sinabi sa kanya na wala siyang kwento na katulad ng kanya. Hindi siya naniwala si Jennifer, at sa huli ay sinabi niya na nagkaroon siya ng malapit na pakikipagtagpo sa isang katrabaho sa isang kotse. Habang tinatapos niya ang kwento, nahihiya siya, at hiniling sa kanya ni Jennifer na magpatuloy. Sinabi niya na siya ay nahuhumaling na ngayon, at itinago ni Jennifer ang kanyang telepono. Inamin niya na gusto niyang halikan siya, at hindi siya tumutol, nakita ang sitwasyon na kapana-panabik. Pareho silang nagtanggal ng damit at nagkaroon ng malapit na pakikipagtagpo. Pagkatapos, inamin ni Guy ang kanyang pag-ibig kay Jennifer, ngunit nagsimula siyang magbihis. Nagtataka siya kung nag-enjoy siya sa pakikipagtagpo, at nagsimula siyang magkwento sa kanya tungkol sa kanyang kasintahan, na ipinahayag na gusto niyang makipag-ayos sa kanya. Sinabi niya na ang nangyari sa elevator ay aksidente, ngunit iginiit ni Guy na nahulog siya sa pag-ibig sa kanya. Tiniyak ni Jennifer sa kanya na mananatili siyang tapat sa kanyang kasintahan matapos silang makalabas sa elevator. Iminungkahi niya na maaari silang magpatuloy na makipag-usap pagkatapos nilang umalis, ngunit ang kanilang relasyon ay mananatiling platonic. Nagalit si Guy dahil hindi sinuklian ni Jennifer ang kanyang damdamin. Sinubukan niyang kumalma at nagpasya na sabihin sa kanya ang katotohanan tungkol sa nangyari at kung bakit sila nakakulong sa elevator. Ibinunyag niya na hindi siya accountant at may ibang pangalan. Sinundan niya si Jennifer, alam ang kanyang buong pangalan, kung saan siya nagtatrabaho, at kung anong oras siya umuuwi. Ipinakita niya sa kanya ang CCTV footage ng kanyang opisina, na pinatunayan na pinapanood niya siya. Ibinunyag niya na siya ay isang security guard at pinapanood niya siya.
Natakot si Jennifer, napagtanto na alam niya ang lahat tungkol sa kanya, kabilang ang pangalan ng kanyang kasintahan na si Derek. Nagkwento siya sa kanya ng mga kwentong alam lang niya, naglabas ng susi at sinabi sa kanya na maaari siyang umalis kung gusto niya, ngunit nagkamali siya na babayaran niya ng mahal. Sinubukan niyang makipaglaban sa kanya, nagbabanta na tatawag sa pulisya, ngunit tiniyak niya sa kanya na hindi iyon mangyayari. Naglabas siya ng susi, at sinipa ito ni Jennifer, sinira ito. Nag-away sila, at nawala ng malay si Guy. Nang bumalik siya sa ulirat, natagpuan niya si Guy na gising, na nagpapaliwanag ng kanyang plano na mapag-isa sa kanya sa elevator. Sinabi niya sa kanya na nagtatrabaho siya para sa security team at walang tao sa gusali sa loob ng ilang araw. Sinabi niya sa kanya na handa siyang patayin siya at pagkatapos ay bumalik sa bilangguan. Patuloy na binantaan ni Jennifer na ikukulong siya, ngunit lalo siyang nagalit, na kinatakutan siya. Kumalma siya at inalok na buksan ang mga regalo na dinala niya para kay Derek. Sinubukan niyang isuot ang isang jacket, at sa pangalawang regalo, nakita niya ang cigar scissors at lighter. Inamin niya na lagi na niyang gustong manigarilyo ng ganoong sigarilyo. Pareho silang nagpaumanhin sa nangyari, at tinanong ni Guy kung may pagkakataon pa rin upang ayusin ang mga bagay kapag lumabas na sila. Nangako siyang dadalhin siya sa isang resort. Sinira nila ang lampara gamit ang isang thermos, at napansin ni Guy na walang mga bolt sa kisame. Nagpasya siyang suriin ang emergency exit at binuksan ang hatch gamit ang thermos. Nagulat si Jennifer na nakakalabas na sila, at hiniling sa kanya ni Guy na tulungan siyang umakyat. Sinabi niya sa kanya na wala siyang lakas at kailangan niyang makalabas muna. Kumbinsi niya siya na hindi siya tatawag sa pulisya at manipulahin siya upang tulungan siyang makalabas sa elevator. Nagtagumpay siya, ngunit pagkatapos ay nagkamali siya, na sinira ang tiwala ni Guy. Napagtanto niya na niloko siya at nagpasya na subukang makalabas sa kanyang sarili. Sa sandaling magawa niya ito, naabutan niya si Jennifer at dinala siya pabalik sa elevator. Naunang gumising si Jennifer at nagpasya na patunog ng fire alarm. Gumising si Guy, at sinuntok niya siya ulit, itinali ang kanyang mga kamay. Tumunog ang alarm, at dumating ang fire department para iligtas siya. Kailangan niyang pigilan si Guy upang hindi siya masaktan. Tumigil siya, at nagpasalamat si Guy dahil hindi siya nasaktan. Gusto ni Jennifer na makipag-ayos sa kanya, pupunta siya sa bilangguan, at mag-record siya ng video para patunayan ito. Pinilit niyang sabihin sa kanya ang kanyang tunay na pangalan at lahat ng nangyari, kabilang ang kung paano niya sila ikinulong sa elevator. Inamin niya na pinahinto niya ang elevator, kinidnap siya, at sinaktan siya para makilala siya ng mas mabuti. Ibinunyag niya na ang kanyang pakikipagtagpo sa katrabaho sa kotse ay simula pa lang, at nahulog sila sa bangin at tumama sa puno. Nakulong siya ng 6 na buwan at pinalaya, ngunit hindi siya nakahanap ng magandang trabaho.
Tinanggap niya ang trabaho bilang security guard dahil kulang na siya sa pera. Sinabi niya na ang sitwasyon sa elevator ay nangyari dahil gusto niyang maging sarili niya at bumalik sa kanyang dating buhay. Isang pagbaluktot ng tadhana. Samantala, dumating ang isang pangalawang bantay na nagngangalang Eddie kasama ang kanyang kasintahan na si Ruby. Hinahanap niya si John, ang tunay na pangalan ni Guy, at nakita ang isang monitor na nagpapakita ng mag-asawa sa elevator. Nangako siyang bababa at kukunin sila. Binuksan niya ang mga pinto ng elevator ngunit hindi napansin na kinuha ni John si Jennifer at humingi ng tulong. Napansin ni Eddie na may mali at pinatakbo ang elevator. Dinala ni John si Jennifer sa puno ng kotse. Ang kwentong ito ay isang nakakaakit na halo ng suspense, romance, at panlilinlang. Itinataas nito ang mga tanong tungkol sa kalikasan ng tiwala, ang kapangyarihan ng manipulasyon, at ang hindi mahuhulaan na kalikasan ng koneksyon ng tao. Iniwan ng kwento ang mga mambabasa na nagtataka kung ano ang mangyayari sa susunod, at kung makatatakas ba si Jennifer sa mga kamay ng mapanganib na lalaking ito. Hanggang dito na lang mga Lodi, kung nagustuhan nyo ang atin recaps ngayon, ay huwag kalimutan mag-like, share, at paki-follow nyo na rin ako mga Lodi, salamat ng marami.